Na isa sa mga, of course, duties ng Vice President.
Next question, Kat Domingo, ABS-CBN.
Ma'am, still on this topic, mayroon pong ibang mga political analysts who are saying that you are using the, who are accusing you of using your visit to Naga as a diversionary tactic, allegedly, doon sa mga intrigues sa inyo sa House of Representatives, particularly the budget hearing. Your defense to this, ma'am?
Unang-una, ang diversionary tactic, wag the dog nga sinabi ko noon na ginagawa, is yung pag-atake sa akin. Nakita nyo, wala na tayong pinag-uusapan patungkol sa bansa, kundi si Sara Duterte. At hindi na natin napapag-usapan ang kahirapan, ang kagutuman, ang kawalan ng internet, walang internet connectivity sa iba't ibang lugar, kuryente na mahal, kuryente na hindi